I was really excited because nung nalaman ko yung creative team, alam kong sila yung best in the industry.
Oo. Mm.
I mean, alam naman natin na yung mga rom-coms nung nagsimula, ang nagsulat nun ay ang the Miss Mel de Mendoza del Rosario.
Mm. Of course.
And then at the same time, ako yung director na always excited pag mga baguhan yung mga katrabaho ko.
Yes, Direk.
In fact, kung nakikita yung filmography ko, always ako naglo-launch. <laughs> So yun.
Hmm, oo nga. Oh, yun na nga, Direk.
So it's another challenge. Kaya excited.
Tapos Direk, ano yung ano, eh, parang every gen, parang may nala-launch kay iba-ibang generation. Nag-iiba-iba rin ba yung parang peg for it? Like yung last time yung sa Ang Mutya ng Section E, sobrang as a tita kahit ako.
<laughs> Yes.
<laughs> Iba-iba, mm.
Yun, so iba-iba naman bawat personality. Ako naman as a director, I always see to it na sana kung ano yung personality nila in real life, madadala sa show.
Oo. Mm.
Kasi mga baguhan eh, you can't have them play against type.
Ah, hmm.
So, doon naman ako excited because before the creatives wrote the scripts, nag one-on-one ako with JM, nag one-on-one ako with Fyang, kinilala muna namin sila ng mabuti para kung ano yung kwento nila sa buhay, medyo may pagkakaparallel dun sa kwento na ipapakita namin sa Ghosting.
Mm. Yes. Mm. Mm. Oo. Mm. Oo, bongga. Last question lang from me, Direk. Ano ba yung parang kilig dito? Is it fluff, light? Ano parang describe niyo lang yung feels nito and beyond the kilig, ano ba yung peg natin?
For me, parang I think yung kilig dito is more of magical, more of light, kasi may parang supernatural element eh.
Mm.
How do you fall in love with a ghost, right? But at the same time, even if it's just a light rom-com, may matutunan ka about life. Kasi obviously, what's the reason why the ghost is still here? At ano, bakit sila nag-meet? Ano matutunan niya from the ghost? So, meron siyang mga lessons on life, love, and of course, family. So, yun yung maganda dito. Yes, magpapakilig kami, pero may mga lessons din na may impart for everyone.
Iba rin, maganda. Last na lang, Direk, on a different note, may balita ba sa season 2 ng Ang Mutya ng Section E? Ang daming nag-aabang. O secret na ako, naku, may tinatago si Direk.
Ah, yes.
<chuckles> Oo.
I can actually announce na may season 2 because in-announce naman na ng Viva na may season 2 ang Mutya ng Section E.
<chuckles> Yeah. May mga pa-teaser ka ba diyan? Anong mga aabangan? Abangan na lang.
<laughs> Abangan na lang nila. Parang wala ako sa ano,
<laughs> Oo.
yun.
But excited ka na, Direk?
Nakakatakot.
Excited, ang daming project Oo, thank you.
Syempre excited din ako doon dahil baby ko rin naman na project yan. Thank you.
Oo, thank you, Direk. Sobrang I'm a fan of the Ang Mutya ng Section E.
Ah.
Cute talaga.
Salamat.
Thank you, Direk, ah. Unang press con nyo for yung launch ng Love Team, official launch ng Love Team nyo. Kahit may ilang projects naman na kayo together.
How does it feel? Sa akin, ako personally, wala akong ibang nafe-feel ngayon kundi excitement talaga. Gusto ko nang gawin. Gusto ko nang masimulan. Alam mo yun, bukod sa matagal na namin hiniling 'to, matagal na namin pinapangarap 'to.
Okey naman.
At the same time, gusto ko nang matuto. Alam mo yun, yung marami kami matututunan sa ibang artista, sa production team, kung paano sila mag-function.
Parang hindi naka-record.
Yun yung doon ako na-excited.
Diyan.
Sofia. Same.
Yeah, same, same. Copy paste. And super nakaka-excite na gagawin na namin to.
<laughs> <chuckles>
Wala kami na ibang nararamdaman na may pressure, of course, pero walang pag-aalinlangan na gusto namin talagang gawin.
Nakita ko yung photoshoot niyo kanina eh. Meron pa rin bang kilig sa inyo pagka yung mga, huh? <chuckles> Meron pa ba rin kayo nafe-feel na kilig kahit lagi kayo together?
Nakailang take nga po yun nagawa niya eh.
Ay!
Excuse me!
<laughs>
<laughs>
De joke lang.
Meron pa din.
Meron pa rin, hindi nawawala ang kilig. If ever, without spoilers, ready rin ba kayo magkaroon ng mga very, very sweet, very intimate, yung mga first on-screen kiss nyo, if ever, ready
<clears throat>
Ah, <coughs>
kayo on screen, <chuckles> on screen. If meron lang, ready kayong, ano ba yun, harapin ito, mag-take on set.
Well, I think, para sa akin ha, kung
Sorry na, nagalit kami.
Kung ano kailangan.
para din sa, alam mo yun, kapakanan din ni Fyang at her age, hindi pa siguro.
yes.
Pero malay natin, abangan niyo
Super,
Ay, ang sweet talaga ni JM.
lang.
yeah, super aga pa. I mean, first series namin to. I think mas better if patagalin namin para at least may inaabangan yung ibang tao sa amin na mas, you know, yeah.
Oo. Tama naman yun. Very good. Okay. Guys, okay.
Speaking of inaabangan, Fyang, bukod dito sa Ghosting, of course, your upcoming album launch, and then kay JM,
Oh my God, may launch.
Ay, oo nga pala.
yung first film. Kamusta, guys?
Yeah.
Paano niyo siya pinagsasabay-sabay ngayon? And gaano kaiba yung, of course, kay Fyang singing path niya? Wow!
Wow! As a
Bawal talaga.
And then kay singing path ni Fyang and kay JM acting.
singer! As a singer!
Kamusta, guys? How do you manage your time? Ano pinagkaiba ng landas niyo and then together now?
Ako, personally, hindi naman lingid sa kaalaman ng karamihan.
Patay. <laughs> Na, hindi lingid.
Ay! Lingid.
Eh, no.
Okay.
I mean, before, talagang hindi ko naman siya totally forte talaga, 'di ba?
Lalim.
Hindi ko naman tinatago sa lahat na hindi ko talaga forte yung pagkanta. Pero at the same time, ginagawa ko yung best ko, nag-workshop ako,
Why not?
nag-voice lesson ako, para at least mabigay ko yung expectation na gusto nila. Actually, ang dami pa ako nababasa sa X na gusto nilang gawin ko. Yeah, I'm ready.
Kaya, ay, kaya parang blooming ka every time nakita kita, gumaganda ka. Anong secret?
Oh, this one.
Sabi na eh, nakakaganda ang green flag.
<laughs> Napalakas. Ah, nakakaganda pagka, alam mo yun, healthy ang mind, healthy ang life, healthy ang heart.
In-endorse eh. <laughs>
Yeah. I mean, kapag every time po kasi na magkasama kami, lagi lang kaming masaya.
No.
Kaya rin pala,
Kahit ang gulo-gulo ng paligid, bahala kayo dyan.
kaya rin pala si JM glowing.
Kami masaya.
Agree ka naman.
<laughs> Hindi ko po yung na-feel sa sarili ko. <laughs>
<laughs> Pero gumaganda ka nga, Fyang. Si JM rin, iba yung aura niyo ngayon. Thank you, guys.
Thank you.
Ay, JMFyang, gaano kayo ka-supportive sa solo project ng isa't isa?
Thank you.
Oh, super.
Sobra.
Yeah. I mean, Go! <laughs>
Ayun, sobrang supportive namin sa isa't isa kahit, alam mo yun, kahit solo project pa yun. Kasi, wala lang, gusto lang namin masira yung stereotypes na, alam mo yun, pag love team, love team ka lang. Alam mo yun, yung nakakasakit. Though, let's say, may sakal dito kasi alam mo naman kapag love team dito sa Pinas. So, sa amin, ayaw namin masanay yung fandom namin sa ganung tingin.
Mm.
So, suportado namin ang isa't isa.
Mm.
Yes, super. And I mean, wala naman sigurong masama if may sarili-sarili kaming event. Especially siya. Meron siyang solo na movie. Ako, meron akong album launch.
Mm.
Siguro yun yung mabibigay namin sa isa't isa every time na magkalayo kami. Yung suporta talaga.
Mm.
Kasi wala naman din magpapalakas ng loob namin kundi ang isa't isa.
Paano na kayo nagbo-bonding dalawa kung busy schedule na kayo?
<laughs>
What's busy again?
<laughs> Ano yun?
What's busy?
Ano ba yung album mo, Fyang? Are you going to be a pop girly? Anong secret pa?
Yeah, secret pa. Pero meron akong, I mean, may plano ako para mahigitan niya expect,
It's your
Genre.
yeah. I mean,
Basta abangan.
Abangan.
abangan niyo na lang.
Saka meron siyang isang single na gagamitin dito sa series na to.
Ah, bongga. So, abangan.
Ginamit niya yung voice niya.
Ay, talaga?
Oo, kumanta siya.
Andun? Ah, so may collab mo?
Oh, walang bayad.
Meron ba? <laughs> Uy!
<laughs> Joke lang, joke lang.
Tama ka talaga.
Joke lang po.
<laughs> Last, sorry, last na lang.
<laughs> Suportado, no?
JM.
<laughs> Joke lang.
<laughs> In fairness si JM, ha?
Gusto niyo ba bayaran kita? Sige,
Joke lang.
Very ano ka na, comfortable.
mamaya bayaran kita.
JM, nag-start na ba yung shooting ng Cinemalaya?
Na?
Cinemalaya yan, right?
Ano yun?
Nag-start na yung shoot nun.
Tapos na po.
Ah, tapos na.
Ah.
JM, kumusta naman na yung debut sa big screen ay Cinemalaya? It's a big deal. Sarap din ba ng feeling na, alam mo yun?
Opo, sobra. Na sobrang blessed ko na yung first film project ko is Cinemalaya.
Very meaningful.
Alam mo yun, hindi lang nila ako natulungan sa acting skills dun sa craft ko. Pati na rin, alam mo yun, yung umuwi ako na ang dami kong nalaman kung paano mag-function lahat ng tao dun sa set. Mapa DOP, mapa PD, kahit yung takbo ng utak ng director, as in, inoobserba ko kasi.
Oo.
Gusto ko na lang maging filmmaker kaysa actor, honestly. <laughs> Oo, kasi sobrang manghang-mangha ako kung paano sila magtrabaho.
Totoo.
At, well, Cinemalaya, alam naman natin pag Cinemalaya eh.
So, last na lang, sorry JM, very last. So, parang malaking tulong rin na syempre nag-set ka Cinemalaya kasi sanay kayong PBB Gen 11, yung kasama itong mga usual project.
Opo.
Parang medyo malaking tulong yung parang you went out of your comfort zone for the Cinemalaya. Mas na-push kang
Opo. Malaki. As in, malaking naitulong sa akin sa pag-build ng career. At especially, mas, ano mo yun, mas napamahal ako sa pag-arte talaga. Honestly.
Abangan na ang filmmaker, JM.
Yeah.
Thank you, JM.
Last na lang po sa akin, birthday ni Fyang nakaraan. Pwede mo muna namin malaman, JM, ano yung birthday wish mo kay Fyang? And yung birthday wish mo, Fyang, is this part of your birthday wish ang magkaroon ng project kayong dalawa?
Pag na-jinx yun, kasalanan mo. <laughs>
Ay, hindi! Manifest, say it to the world.
I'll Say, secret kasi ayoko ma-jinx. Eh, no. Secret na lang. Kayo na manghula kung kasama ba siya sa wish ko. Wish?
Siya yung may
Wish 107. <laughs> Kasama ba siya sa wish ko or not? Kayo na yung bumasa sa akin. Kasi ayoko siyang, lalo na wala akong evil eye. Ako, ah!
Ano na lang ginawa niyo ng birthday mo?
Money.
Ano yung gift mo sa kanya?
Suot ko siya ngayon.
Ah! Ano ba yun?
Secret! Hulaan nyo na lang.
Sa suot ni Fyang. Yung necklace. <laughs> Okay, thank you guys.
Thank you. Thank you po. Salamat. Thank you everyone po.
Salamat po.
Thank you po. Kaya tayo maantay. Standby tayo for StoryCon. And ano. Thank you po everyone.
Thank you po, thank you.